Usapang feed formulation na naman tayo mga ka-farmers. Alam niyo mga kaibigan, kung tayo ay nagmi-mix ng sarili nating feeds o patuka sa ating mga alagang hayop, lalong-lalo na po sa manok, dapat po makompute natin o alam natin ang mga nutrients na nandoon sa mga materyales nating ginagamit o mga ingredients na ginagamit. May dalawang major nutrients po mga kaibigan ang dapat nasa feeds. Isa na po dito ang protina, then pangalawa ang fiber. Napaka-importante po ng dalawang nutrients na ito o dalawang major nutrients na ito. Paano ba ito malalaman? O makita? Tapusin yung panoorin ang video ito. Ito mga ka-farmers, ipapakita ko sa inyo dito sa computation na to kung paano makita ang sinasabi kong dalawang major nutrients. Ito nga ang protein and fiber. Ngayon, madami pong klase ng feeds mga ka-farmers. Meron dyan na starter na may twenty-five percent na protein. Meron ding broiler grower feeds na may twenty percent na protein. Din ito, layer feeds na may seventeen percent na protein. Sa layer feeds po mga kapatid, ang requirements dyan, seventeen percent protein, then seven percent fiber. Hindi po dapat lumampas sa seven percent na fiber ang layer feeds. Kasi po, pag mataas ang fiber, hindi na po yan natutunaw sa intestine ng ating mga alagang hayop, lalong-lalo na po ang manok. Meaning, pag hindi natunaw yung pagkain na tinuka nila o kinain nila, kakaunti ang ma-absorb na nutrients ng ating mga alagang manok. Kaya po, maximum of seven percent po ang fiber. Yan po ang makikita nyo sa video ito, kaya tapusin nyo po yan. Gaya ng sinasabi ko, ito po gagamit tayo ng corn. Dalawang materyales po, ah, corn then B S F L. Ang corn mga kapatid ay may nine percent yan na protina. Then may one percent naman na fiber. Then yung B S F L o black soldier fly larvae ay may fifty percent na protein, then nine percent, ah, nine point seven zero percent ito. nine point seven zero percent na fiber.
Yan. Ngayon, kukumpute na natin. Based dito sa dalawang materialis na to, magmimix tayo ng ten kilos na layer feeds. Okay? Ang unang step mga kapatid, gawa lang tayo ng box. Yan. Ang tawag po dyan ay box method o person square method. Yan. Lagyan natin dito yung seventeen. Ito po yan ha, seventeen. Yung protein ang hahanapin natin. Okay? Yung corn, nine percent protein, ilagay din po natin yan dito. Corn, nine percent na protein. Yan. Then, yung B S F L, dito, na may fifty percent na protein. Then, i-minus lang natin ito diagonally ha. So, parang ganyan lang siya. Yan. Ibig sabihin, seventeen minus nine, seventeen minus nine, eight. Ang tawag po dyan ay parts. Yan. Then, ito naman, fifty minus seventeen. fifty minus seventeen equals thirty-three parts. Then, ito total po natin itong dalawang ito. Kasi po, para makuha natin yung total parts. Ibig sabihin, thirty-three plus eight is forty-one. Ito na po ang total parts. Then, minus po natin ito ha. Then, ang sunod na step, ito na yung kukuhanin na natin yung rations ng dalawang sangkap in percent. Okay? Ang nakuha natin parts sa corn, ito ah, yung corn ay thirty-three parts. I-divide po natin ito, yung total parts, divide forty-one. Dahil percent po ang kukunin natin, rations po are rations in percent, multiply po natin yan sa one hundred. Pag percent po, lagi mo multiply natin sa one hundred, okay? three three divide forty-one times one hundred. Yan. eighty point four eight percent. Yan na po ang rations ng corn. Sa B S F L naman, yan. B S F L is eight parts. Divide sa total parts to forty-one. Multiply sa one hundred. Okay, tingnan natin. eight divide forty-one times one hundred. Okay, nineteen point five two. Round off po, round off na po ito ha. Para po mag-total to ng one hundred percent. Dapat po one hundred percent itong dalawang ito, no? Yan ang nakuha na natin yung rations, ibig sabihin sa corn, yung rations niya sa timbang eighty percent, eighty point four eight percent, sa B S F L naman ay nineteen point five two percent. Nine percent pa lang yan, rations na sa timbang. Okay? Ngayon, ito na, corn, red. Di ba mga farmers, ang minimix natin ay ten kilos. Lagyan natin yan na ten kilos. Yan. Multiply na natin sa rations niya in percent na eighty point four eight percent. Yan. Tingnan natin kung ilan. ten times eighty point four eight. ten times eighty point four eight. Dapat po sigurado tayo sa numero ha, kasi isang numero lang, sablay na tayo dyan kung nagkamali tayo. ten times eighty point four eight percent. Yan. eight point zero four eight kilos. Ito na po ang rations ng corn. Ibig sabihin, sa sampung kilong gagawin natin, eight kilos, eight point zero four eight kilos. Sa B S F L naman, yan, ngayon, ten kilos. Multiply natin dito sa, yan, para makuha natin yung timbang niya eh, sa percent na nakuha natin kanina, nineteen point five two percent. ten times nineteen point five two percent. Yan, one point nine five two kilos. Pag tinutal nyo po yan, ten kilos yan. Yan. Ito yan. Yan natin. Ngayon, nakuha na po natin mga ka-farmers yung yan ha. Medyo mainit lang. Nakuha na natin mga ka-farmers yung timbang. Yung para sa corn, ito, eight point zero four eight kilos. Then sa B S F L o sa Black Soldier Fly Larvae ay one kilo and nine five two grams o one point nine five two kilos. Yan. Ngayon, paano natin makikita ito? Unahin natin yung protein na sunod natin itong fiber. Paano natin makikita ang protein? Simpleng-simple lamang po yan mga kapatid. Ah, saan natin susulat? Ito na lang. Ah, ito. Ito pong dalawang ito, Kung sa corn na eight point zero four eight, multiply natin yan dahil protina po ang kinukuha natin. Ang corn po, ang protein niyan is nine percent. Multiply natin ito sa nine percent. Yan. Tingnan natin. eight point zero four eight times nine percent. Okay, ito na lumabas sa kanya, zero point seven two four three two kilos na protein. Yan ang na-contribute niyang protina, mga kapatid. Yung, yung eight kilos na mais, ito ang protina niyan. Ngayon sa B S F L naman, ito, one point nine five two kilos. Multiply din natin sa B S F L proteins, which is fifty percent. Yan. one point nine five two times fifty percent. Ito na siya, zero point nine seven six kilo protein. Yan. Then, i-add natin to. Burahin ko na to ah. Protina po yan ha, ito. Add natin itong dalawang ito. Plus zero point seven two four three two. Okay? one point seven zero zero three two. three two kilos na protein. Yan. Di ba po? seventeen percent ang hinahanap natin. Yan. Ito po, kilos pa lang itong protina niya. I-convert po natin ito sa percent. Ganito lang po yan. one point seven zero zero three two. Divide natin sa ten kilos kasi ten kilos po yung ating pinanggagalingan ng proteinang ito. Yan, ten kilos po yan. Kaya divide natin yan sa ten. Dahil percent po ang hinahanap natin, multiply natin to sa one hundred. Sa one hundred. Every time na mag-convert po tayo ng percent, multiply sa one hundred yan. Okay? Tingnan natin kung ang lumabas dito ay seventeen percent. Kung lumabas dito ay seventeen percent, eksakto po itong timbang na nakuha natin. Eksakto itong ratios na ito. Okay? Tingnan na natin. one point seven three two divide ten times one hundred. Ayan, seventeen point zero three two percent. Alisin na natin ito. seventeen percent yan. seventeen percent. Eksakto. Nakuha natin yung protina dito sa sangkap na ito, sa timbang na ito. Nasa corn ay eight point zero four eight kilos, din sa B S F L ay one point nine five two kilos. Na nagtutotal ng ten kilos, kaya nakuha na natin itong seventeen percent na protein. Paano naman yung fiber? Okay? Kunin natin yung fiber. Nakuha na natin ito. Burahin ko na ito ha. Okay, nakuha na natin ito. Yan. The same procedure lang po ito mga kapatid, pagkuha ng fiber. Itong sa corn, ito yan, di ba? Yan. Kung fiber ang kinukuha natin, multiply lang natin sa fiber nila. Ito. Ibig sabihin, ang corn ay one percent ang fiber niya. Yan, one percent. Then sa B S F L naman, ito, uh, nine point seven two percent. Yan. The same procedure lang, basta po dapat alam natin ito. Ano? Okay? Dito natin yung calculator. zero, I mean eight point zero four eight times one percent na protein niya. Okay? Ano fiber niya? Ito ang fiber na manggagaling sa kanya. zero point zero eight four eight uh, kilos na fiber. Okay? Then dito naman sa B S F L. B S F L po ito, ito corn ha. B S F L ay one point nine five two times nine point seven zero na fiber niya, nine point seven zero percent. Ito, zero point one eight nine three four four. Okay, one point one eight nine three four four. Dapat po kasi sigurado tayo dito ha. Then, total na natin ito. Total natin ito, the same dun sa protein kanina. Plus zero point zero eight four eight. Okay? Ito siya, zero point two six nine eight two four kilo na fiber. Okay, dahil kilo pa ito, three percent din yung hinahanap natin, convert na natin ito sa percent, no? The same din. Kanina, two point two six nine eight two four mult, uh, divide natin sa ten kilos dahil ten kilos po ang pinanggagalingan ng kinikwenta natin. Then, dahil i-convert natin yan sa percent, multiply lagi sa one hundred. Dito, dapat lumabas ang seven percent na fiber dito sa kukompute natin ito. Okay? zero point two six nine eight two four divide ten times one hundred. Ayan, two point six nine eight two four. Round off na lang natin, two point seven zero. two point seven zero percent fiber. Yan. two point seven zero na fiber. seven percent po. Napakaganda po kasi ang baba ng fiber. Huwag lang po tayong tataas dito sa maximum na kasi yan eh. Dapat hindi tayo tumaas sa seven percent na fiber. two point seven zero percent, ibig sabihin na napakaganda yung sangkap na ito, yung corn and B S F L, kasi ang baba ng kanilang fiber, meaning napakagaan, napakadaling tunawin yan sa intestine ng ating mga alagang manok o alagang hayop. Kaya po, pag ma madaming natunaw, madaming nakain, natunaw ng maayos, na-digest ng maayos, mas maraming ma-absorb na nutrients ang ating mga alaga. Okay, sana po ay nakuha nyo ang aking munting paliwanag po, ngunit napakahalaga po niyan sa ating pagmimix ng ating patuka o sariling feeds. Okay? Thank you, thank you so much at magandang buhay, maligayang paghahayupan sa inyong lahat.